Lugar.
Hindi.
Bagay.
Pwede.
Gulay.
Oo!
Gulay.
Oo.
Kalabasa.
Hindi.
Ah, kangkong.
Hindi.
Ha, gulay. Nasa may ngumo?
Wala!
Ah, ah, wala sa mga ngumo. Ah, broccoli.
Hindi.
Cauliflower.
Hindi.
Wala. Ano ba gulay? Ma- Gulay no ah?
Oo.
Gulay.
Oo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Gulay. Ah, bananas.
Hindi.
Ah, saluyot.
Hindi.
Lamong.
Hindi.
Ah, menyay.
Hindi.
Ano ba? Ang hirap naman ito. Wala nang oras. Ano mang nga mahulaan mo?
Pink!
Mink. Ah, mink. Ngulay, di ba? Ngulay. Vegetable. Mink. Sana hinintay mo sabihin ko, ngolor. Ngolor mink.
Color kasi.